Magsisimula ang kwento sa ating bidang lalaki na si Mikami Satoru. Siya ay thirty-seven years old na at hindi pa kailanman nagkakajowa. Makikipagkita pala siya sa kanyang kaibigan para sila ay may pag-uusapan. Dito ay inaya ng binata ang ating bida na sa paboritong cafe shop sila magkwentuhan. Sa di inaasahang pangyayari meron lalaki na may kutsilyo na tumatakbo na balak saksakin ang kasama ng ating bida. Ngunit ito'y sinagip niya kaya siya ang nasaksak at bumaon at kutsilyo sa kanyang katawan. Bago pa siya tuluyang mamatay ay may habilin muna siya na ang lahat ng hard drive ng kanyang computer ay sirain. Namatay ang ating bida na virgin kaya gusto niya sa susunod na buhay niya ay maging habulin na siya ng chicks. Ang bida natin ay muling nabuhay bilang slime sa ibang mundo. Bago pala siya mamatay ay madaming skill siya na acquired. Bawat makikita niya na kailangan niya ay kinukuha niya para ma-dissolve sa kanyang katawan at kanya itong magamit. Sa kanyang kakaikot sa loob ng kuweba ay may nabangga siya na barrier at bigla siya itong kinausap. Nagulat siya nang makita niya na isang dragon pala ang kausap niya na sealed sa kuweba ng three hundred years ago. Ang dragon pala na ito ay ang Storm Dragon na si Veldora, siya ang nagwasak ng isang syudad kaya siya ay nasealed ng isang malakas na Holy Knight. Gustong makipagkaibigan ng ating bida sa dragon na si Veldora, sa tandang ng kanilang pakikipagkaibigan ay nag-fist bump silang dalawa. Nagsuggest ang ating bida na i-absorbed si Veldora para makaalis sa sealed na barrier na ito. Bago niya i-absorbed si Veldora ay nagkasundo sila na maging isa na lang at bawat isa sa kanila ay binigyan ng pangalan. Ang binigay ng ating bida na last name kay Veldora ay Tempest, at sa ating bida naman ay ang binigay ni Veldora na name niya ay Rimuro Tempest. Madali niya lang na-absorb si Veldora at ito'y nasa loob kanyang katawan niya na ang dragon. Sa bawat kanyang madadaanan na hayop at mapapatay ay kanya niya itong ia-absorbed para makuha niya ang bawat skill ng mga ito. Hindi lang skill ang kaya niyang gawin, pati natin ang itsura ng hayop na kanyang ia-absorbed ay kuhang-kuha niya din. Sa haba-haba ng kanyang pagtalon-talon bilang slime ay narating na din niya ang gate na labasan ng kuweba, kaya siya ay nakalabas na ng kuweba. Sa kanyang paglabas ay una niya agad nakasalubong ay isang mga goblin, naramdaman pala ng mga goblin ang aura ng ating bida na si Rimuro kaya kinausap nila ang ating bida para humingi sila ng tulong dito. Dahil sa kanyang pagtulong sa mga goblin ay siya na ang naging leader ng mga ito. Ang kwento ng anime na ito ay isa sa pinakamaganda at inaabangan ko bawat episode na ta. Sa bawat episode ay mas lalo pa siyang lumakas dito. Guys, panoorin nyo ito sa mga hindi pa nakakapanood ng anime na ta.
Hinding-hindi ka magsisisi sa bawat episode na mapapanood mo. Ang title nga pala ng anime na ito ay That Time I Got Reincarnated as a Slime. Panoorin nyo na ta guys, sulit ang bawat episode na ta. Guys, wag nyo naman kalimutan ay follow ako sa TikTok, Facebook page ko at sa aking YouTube channel, andyan ang link ng aking channel. Salamat.